Doon sa lugar na kung saan maraming tubig.
Maadto diay mi dito sa lugar kung asa daghang tubig.
Pero bago ang lahat, alamin muna natin kung anong lugar ito. At paano nga ba kami pumunta dito? Ito ay matatagpuan sa bulubunduking bahagi sa bayan ng Santa Catalina na magmula sa lungsod ng Manalongon hanggang dito ay kailangan mong paghandaan ang 3 oras na paglalakbay. Sa katunayan, maraming beses naming binalikan ang bundok na ito. Hindi ko na lang isalaysay ang lahat para hindi lalong humaba ang istoryang ito. December 9, 2023, bumalik ang OCC Team Leader sa bundok na ito na pinapangalan ng Kalubasahan at marami pang iba na unang-una pa lang sumama sa lugar na ito. Dahil meron silang dalang pangsorpresa na regalo upang ipapamahagi sa mga bata na mula edad 2 taon hanggang 14. Ang mga boxes na ito ay naglalaman ng mga items na katugma sa anong edad at kasarian ang naka-level nito. Ngayon ang tanong, paano nga ba namin dinala ang mga OCC boxes sa liblib na lugar na ito na sobrang layo sa sibilisasyon? Ang paraan sa pagtransport ng mga boxes ay ginamit namin ang makabago at lumang paraan. Gumamit kami ng sasakyan hanggat saan kaya. At pagkatapos ay isakay sa kabayo hanggang makarating sa aming destinasyon. Ang videong ito ay nakuha noong December 9, 2023 sa mga unang grupo na pumunta sa lugar na ito. Ito sila, kakaumpisa pa lang yan sa paglalakad. Lahat ng mga boxes ay kabayo na ang bahala sa pagdala ng maayos hanggang doon sa Kalubasahan. Disclaimer lang po, ang mga OCC boxes na ito ay hindi po pag-aari ng kahit sinuman sa amin. Ito ay imported galing pa sa ibang bansa at kung anong kasarian at edad ang naka-level nito, siya rin mismo ang nagpili ng mga items para sa isang box. Marahil maitanong ng marami kung ano nga ba ibig sabihin ng OCC. Ito ay Operation Christmas Child na minamanage ng malaking company na Samaritan Purse. Ang mga ito ay donated sa mga bata galing sa ibang bansa at libreng ipamimigay sa kahit sinumang bata na gustong tumanggap. At nang kinabukasan ng madaling araw, maaga kaming gumising kasama si Master dahil gusto naming makaiwas sa napakainit na sinag ng haring araw. Kaya naniwala po talaga ako sa kasabihang pag gusto, may paraan, pag ayaw, palaging tanging may dahilan. Para kondisyon pangpalakas ng katawan, kailangan mo ng pang-fuel. Bago magpatuloy sa aming biyahe, dumaan muna kami sa bakery upang bumili ng tinapay. Pero marami yan dahil hindi lang yan para sa amin kundi para sa lahat. So ayun guys, ganito ka-enjoyable ang daan dito.
Pag-amping ha.
Ang clip na ito ay masyadong mahaba. Baka ma-bored kayo sa kapanonood kaya pinutol ko na lang.
So karon almost half na mi sa among pag-travel sa kuan. Ano no, gikan sa highway sa National Road paingon dito sa among adtoan, almost half na.
Half pa di ay.
Oh, layo pa ta.
Tala.
O kauban namo si Sonia Viv. Okay, see you later.
<laughs> Kadi o lapok. Danlog. Diri, lapok. Diri. Kuan na lamang na ayaw rag saki diri oh. Diri ra kaagi ayaw saki. Kay basig mo. Wait sa ha. Ayaw rag paandara kay di niya kakakontrol.
Kini nga time ang akong kuyog. Careful kaayo. Yung whole clip sa video ito ay mapapunood lang po sa ating next upload kasi pag i-upload ko lahat, masyadong humaba ang istoryang ito.
There he is in this cinematic view. Gapa, believe siya oh. Gara. Gara. This is where ibili namo ang among motor. Ah, mountain trail.
Okay, so time check atong oras karon alas 6:49. Nya gikan dire nga eryaha, maglakaw nami tabok ato nga bukid katong bukira, maglakaw nami. Nya ang pinakapaspas nga speed nga among na kuan og lakaw, usag to nga paspas na siya. So mostly karon mo konsumo mi og mga 2 ka oras. Possible maabot mi didto alas 6, 6, 7, 8. Mga alas 8 kape naa nami dito sa maong lugar nga among adtuan. Kung asa to nakahapon, naguna nakahapon ang among mga kauban, silang Pastor Dan ug iyang mga team, Angeli ug silang Rosa, si Toto ug mga bata nga taga Istakahan ug uban pa.
Sa bahaging ito ay dumating na kami sa hangganan ng aming motorcycle. Sa madaling salita ay mag-umpisa na kami maglakad. Ang posesyong ito ay nasa tuktok pa ng bahagi ng bundok, kaya hindi pa kami mahirapang maglakad pababa hanggang sa ilog.
Nasa ilog na kami, mabuti na lang maliit lang ang tubig, kaya madali kaming nakahanap ng paraan na tumawid na hindi mababasa ang aming mga paa. Kasi dalawa lang kami at walang ibang makatulong kung sakaling may biglaang
Involuntary muscular contraction or convulsive movement.
Nasa madaling salita ay pasma. Nang nakalakad na kami ng mga 300 metros, si Sonia Viv ay nagpalit ng malambot na pajama upang hindi mahirapan paakyat maglakad sa bundok.
Stressed. Ah, wala nang freshness.
Naa na mi diri karon pikas bukid katong among gitudlo kaniha. So mao ni karon naa na mi dinhi aning lugar ha, katong atbang nga bukid. Then katong among gibilinan sa maong motor naa na po sa atbang. Mo na siya, naa dihan dapita. Naa na siya ka unenergetic karon kaniha pagikan nimo di gaya siya. Ho ha hi jolly kaayo mo lakaw kaniha pagkanaog sa motor. Pero what happy now? Bitay nga naa ra na. That's normal.
I wanna. Di na ko katikang.
Nag-ilis dahil siya pajama.
Ha?
Nag-ilis dahil siya pajama kay kaniya lugos siya katikang sa pantalon.
Dere?
Ah, kana padayon na na. 20 minutes. 20 minutes. Asa dapit ang? Asa dapit? Ha? Unahan pa ng balaya. Mula ka pa taog. Kuan, 19 minutes.
Aga. 20 ganin.
Oh,
Kami no to sa ato pa.
Asa dapit? Ha?
Ah, hi, hi, ho, ho. Ha, hi, hi, ho, ho.
Asa dapit sa simbahan dang?
Aldrin! Di ba managad sa Aldrin? Ha, hi, hi, ho, ho. Survivor! Survivor Philippines!
Sige, bagolbol.
Unsay oras?
Sige, pangutanag dool na ba?
8? Perfect. Og wala ni langay ni, gani harami.
Alas 4. Alas 5 na di ay.
4:30 na himong 5:15.
Alas 5 na.
Kusuga mo dalagan ang motor. Ang buntag. Pandesal is
Kumusta ang tulog?
Kay Brad, subla ko.
Hi, Ross.
Iya kong pugso na lang.
Totski.
Sige ha, naglakang. Sige ha, naglakang nga mahurot na ako.
Wa na sa laag kay kadaghan naman ang kaanhi.